Good morning po mga idol. Andito naman po ako ngayon sa paradahan ng van dito po sa Gumaca. Ay, pinapasyalan ko lang po yung paradahan dito at kinukumusta ko yung mga kasamahan ko dito mga idol. Ito po ito sa Gumaca, sa paradahan ng van ng asosasyon namin. Ito po, iilan pa po ang ano nito, iilan pa ang laman mga idol. Yan. Kunti pa. Yan po yung aking darling. Tulala mga idol, tulala yung aking asawa. <laughs> Ang laki na po nung lateris dito ay. Oh, ngayon lang ako uli nakapunta dito. Ang laki na, pati po itong atis. Oh, laki na rin. Oh, nung ako napunta dito, ang liit pa nito. Ang laki na. Taas na. Oh. Oo nga. Tapos yung lateris tumaas na oh. Ang baba pa niya ng una. Ang baba pa nung una nung. Laki ng pinagbago. Panay ang kain ng darling ko eh.
Tayo po. Kain pa tayo.
<laughs> Skyflakes. <laughs> Almusal. Almusal, Skyflakes.
Ano
Mamaya, dito lang muna tayo. Ayos lang. Antay na lang natin. Hmm.
Alusin na rin kayo.
Ha?
Alusin na rin kayo.
Pa Lupis kami. Uh, naisadya lang kami. Naisadya. Nagja-jogging pa si Roldan. Ito po ang biyaheng kan Gumaca, Lucena, Pacific mga idol. Ito po yun. Yan. Nag-aantay pa po ng pasahero. Kulang pa. Iilan pa ang pasahero na rin mga idol. Good morning po. Thank you po mga idol.